Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, andito po ako ngayon sa Project 3. Ito po yung pinakasentro ng Project 3, ano, at ipagpapatuloy ko po dito yung aking kalye survey, ano, with the same topic, ano, sa mga maglalaban-laban sa pagka-presidential election kung sakaling 2028 na ngayon po, ano, ito po yung mga matutunog, si Vice President Sara Duterte Carpio, si former Vice President Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe. Halika na po, samahan niyo po ako at diretso na tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, pinasok ko na po itong tindahan po ng mga ano ito, ate. Doormat. Ito po. Hello, walang galang na po ate. Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV. Ngayon po, ano pong pangalan nila?
Ate Tess.
Ate Tess, matagal na po kayo sa Project 3?
Opo.
Okay. Mga ilang taon na po?
Magwa 1 year pa lang naman.
Magwa 1 year pa lang.
<chuckles>
Okay. Ito po yung tanong ko, ano, ang tawag po dito ay kalye survey, although matagal pa naman. Pero ito, halimbawa, ngayong 2028 na, ano, presidential election, mamili po kayo dito sa aking tuturan, ano, kasi ito po yung mga malalakas. Lahat sila babae.
Opo.
Unang-una po, Vice President Sara Duterte. Ang pangalawa po, si former Vice President Leni Robredo. Ang pangatlo pong malakas, si Senador Grace Poe. Ngayon, ang tanong po, kanino ka po sa tatlong yan?
Gano'n. Sino ba? Parang ang ano ko si ano, eh, si Sara.
Sara Duterte po. Bakit po, ate?
Kasi mas okey yung palakad niya sa Davao, gano'n.
Opo. Sa bagay, matagal naging mayor yan dyan, ano? Oo.
Yun siya, mm.
Yun lang po. Ano po bang bayan niyo, ate?
Dito na ako, eh, Quezon City na ako, eh.
Quezon City ka na. Pero nabalitaan niyo yung magandang palakad niya sa Davao.
Hmm.
Okay. Ano pong gusto niyong idagdag tungkol kay VP Sara?
Ano pa ba? Ano pa bang
Maliban sa maganda yung pamamalakad niya sa Davao, ano pa po?
ano pa tsa? <chuckles>
<laughs> Pero dito po sa dalawang aspirant, kay former VP Leni at saka kay Senator Grace Poe, meron po ba kayong gustong sabihin sa kanila? Ano po yung idea mo, opinion mo sa kanilang dalawa?
Wala, eh.
Ah, wala.
<laughs> Wala, eh.
Okay. So, VP Sara po kayo.
Mm.
Okay, ate, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, makakasama natin si Kuya. Kuya, anong pangalan niyo, Kuya?
Maduro.
Kuya Dor, tingin po kayo sa camera. Ako po si Kuya Rodel, ano, and welcome sa Rodel's TV. Ngayon po, matagal na kayo dito sa Project 3.
Matagal na, 50 taon na.
50 taon na. Ito po yung tanong ko, ano, tungkol po ito sa ating halimbawa lamang, ano. Ngayon ay 2028 na presidential election. Meron pong tatlong babae na mga matunog, o malalakas talaga sila maglalaban-laban. Ang unang-una po dyan, si Vice President Sara Duterte Carpio, si former Vice President Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe. Sino ka po dyan sa tatlo? Sino yung nasa puso mo? Sino yung iboboto mo?
Eh, sa akin lang eh, kung taon ko ito, eh, kung saan ang isa lang pipiliin doon,
Oh, yung pong tatlong yun. Sara Duterte, Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe.
si Senador Grace Poe.
Opo. Ang napili mo. O bakit po?
Eh, kababayan ko na eh.
Kababayan mo sa Pangasinan.
Pangasinan.
O yun lang po ba ang dahilan?
Yun lang.
Okay. Kuya, thank you.
Maganda, lahat mong, mula sa lolo niya, maganda patakaran. Kababayan ko yun eh.
Oo.
Yung senior na si Po, tatay ni Fernando Poe.
Oo. Fernando Poe. Oo.
Maganda patakaran nila. Eh, bakit hindi ko <laughs> papagpaya ng lintik na yan? Patayo na lang.
Okay po. Kuya, thank you ha.
Ah, salamat.
Okay, thank you, thank you.
Patayin
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa po akong dalawang ate. Hello mga ate, welcome sa Rodel's TV. Ano, ako si Kuya Rodel niyo, ano. Ang tawag dito sa ginagawa ko, Kalye Survey. Okay, anong pangalan niya?
Rachel Ann.
Rachel Ann?
Erna.
Ha? Lakas mo yung boses, hindi na ako gumamit ng microphone eh.
Erna.
Okay, welcome again sa Rodel's TV. Ano, ngayon, ito yung tanong ko, ano. Ang tawag dito ulit ha, Kalye Survey. Ngayon, halimbawa ngayon yung presidential election 2028. Mamili kayo dito sa tuturan ko, ano. Ang malakas ng mga aspirant si Vice President Sara Duterte Carpio, si former Vice President Leni Robredo, at ang pangatlo si Senador Grace Poe. Ikaw muna, sino ka dun sa tatlo?
Sara Duterte.
Bakit naman?
Kasi
Tingin ka sa camera.
nagbago yung Pilipinas dahil sa kanila. Wala nang mga
Oh, siya ngayon ang sekretary ng DepEd ha. Ay, ikaw naman ate, ano naman? Sino ka dun sa tatlo na tinuran ko? Ha? Sino? Sara Duterte, Leni Robredo, saka si Grace Poe.
ano
Sino? Lakas ang boses mo.
yun.
Si Leni.
Sino? Leni, bakit naman?
Kasi
Ano yung pagkakakilala mo sa kanya?
paiba-iba yung ano, yung panahon.
Yung alin? Ah, yung panan. Okay. Sa inyong dalawa ha. Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, nakakita tayo ng isang kuya, nagtitinda siya ng fried chicken. Kuya, mawalang galang na sa'yo, no? Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV, ano, YouTuber po ako. Ngayon, ito yung tanong ko. Anong pangalan po nila?
Arcel po.
Arcel. Solid bang taga Project 3 ka?
Hindi po.
Hindi. Saan ka?
Bale bandang ano lang po ako, dito lang po ako sa unahan lang.
Oo.
Pero hindi ako taga rito, pero sunod na ano, magre-rehistro na Opo, almost ano na, magwawalong ano na, mag 8 years na ako dito.
Oh, pero matagal ka nagtitinda dito sa Project 3. Okay, ito po yung tanong ko. Ano, halimbawa ngayon, 2028 na ano, presidential election. Okay, merong malakas na tatlong babae na maglalaban-laban. Ang una, si VP Sara Duterte Carpio. Pangalawa, si former Vice President Leni Robredo.
Oo.
Ang pangatlo, si Senador Grace Poe. Ngayon, kung tatanungin ka, sino ang nasa puso mo at sino ang ibuboto mo sa tatlo?
Ako, Grace Poe ako.
Grace Poe, bakit naman?
Yung wala lang basta ano ko lang dati pa kasi yan mukhang ano naman siya, eh, magaling naman siyang senador, eh.
Oo.
Kaya natitipuan ko lang talaga Facebook.
Grace Poe. Okay. Kuya, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito mayroon pa ako nakitang isang tricycle driver. Ano. Bro, mawalang galang na sa'yo, no?
Oo.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Opo, opo.
Ngayon, anong pangalan mo?
Santi.
Ha? Lakas ang boses mo, ha?
Santi. Santi Jola.
Sunday Jola.
Ah.
Ito yung tanong ko sa'yo, ano.
Ah, sige, sige.
Welcome again sa Rodel's TV. Ngayon, halimbawa, 2028 presidential election. Meron tatlong babae na malalakas ang pangalan. Unang-una, si Vice President Sara Duterte Carpio. Pangalawa, si former Vice President Leni Robredo. Pangatlo, si Senador Grace Poe. Sino ka?
Kay Duterte pa rin.
Kanino?
Duterte pa rin, Sara pa rin.
Bakit naman?
Eh, maganda yung pamamalakad nila eh.
Okay. So yun lang, meron kang gusto idagdag, wala na.
Wala na.
Okay, thank you. Ito po mga kaibigan, mga viewers. Ano, Kuya, welcome sa Rodel's TV. Ako si Kuya Rodel mo, ano. And ano pong pangalan nila?
Si Russell.
Russell. Matagal na po kayo sa Project 3?
Matagal na.
Okay, ito po yung tanong ko. Ano, halimbawa ngayon 2028 presidential election, sino po yung pagpipilian mo dito sa tatlo? Sino yung iboboto mo? Malakas ang tunog nito ni Vice President Sara Duterte Carpio, former Vice President Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe. Kanino po kayo?
Tatlong babae.
Oo, tatlong babae. Malalakas yan.
Kay Vice na ako.
Kanino?
Kay Vice.
Vice ano?
Kay Sara.
Sara.
Yeah.
Bakit po?
Eh, maganda naman yung ano nila, lakad nila.
Yung maganda naman.
Oo.
Maliban doon sa maganda yung pamamalakad niya, ano pa yung gusto niyo idagdag?
Ano,
Ano po?
maganda decision making niya eh. Kung ano, katulad, may tigas.
Okay, decision making. Okay, kuya, thank you ha. Okay, thank you po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano ito, may makakasama pa tayo. Kuya, ano pangalan nila?
Richard, oh.
Richard, matagal na po kayo sa Project 3.
Matagal na.
Okay. Ako po si Kuya Rodel, ano? And welcome sa Rodel's TV. Ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Ngayon, ito po, mamimili lang kayo, no? Halimbawa, ngayon ay presidential election 2028 na, no? Halimbawa lang. Malalakas po ang tunog ng tatlong babae. Vice President Sara Duterte Carpio, former Vice President Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe. Kanino kayo sa tatlo?
Duterte.
Bakit po?
Eh, ano, eh, kumbaga ayos naman yung pamamalakad, eh.
Oo. At saka matagal din siya naging mayor, ano?
Siyempre at saka nagkakaroon din ng disiplina kahit konti, yung since father pa niya.
Oo. Oo. Yung bang halimbawa siya yung maging presidente natin ngayon, yung bang nasimulan ng kanyang ama, posible bang ipagpatuloy yun?
Hindi natin masasabi kasi ano, eh, iba-iba kasi pananaw, eh.
Oo.
Kaya iba yung mga ano, eh, kumbaga iba yung galawan pagdating sa politika, eh.
Oo. Kahit
Pero kung sa pagdating naman sa father, eh, siguro maganda naman ang naging kinalabasan, oo.
oo. Performance. Oo.
At saka medyo mahirap man pero marami rin talaga nagawa.
Marami din talaga. Okay. Meron po kayong gustong idagdag?
Siguro kung sino man mananalo na magiging presidente sana, eh, medyo performance lang para maging magandang ano natin, yung takbo ng
Performance. Oo. At saka ang number one dyan, dapat talaga bumaba yung bilihin, ano?
ayun talaga kasi siyempre, yan ang pangunahin, eh, sa lahat-lahat.
Okay, kuya. Maraming maraming salamat sa opinion mo, ha.
Opo,
Thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron pa tayong isang nakitang isang brother, ano. Bro, anong pangalan nila?
Fernando Bante.
Matagal na kayo sa Project 3?
Opo.
Matagal na. Oo. Ako naman si Kuya Rodel, ano, welcome sa Rodel's TV. Ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Ngayon, ito po yung tanong ko, ano, medyo matagal pa naman ito. Kung sakasakali, halimbawa ngayon yung 2028 presidential election, mamili ka sa tatlo. Vice President Sara Duterte Carpio, former Vice President Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe. Kanino ka sa tatlo?
Sara.
Bakit po?
Kasi kung ano nung umpisa ng tatay niya, baka siya magpatuloy.
Oo. Posible talaga yun, di ba?
Oo.
Kasi ano sila eh, pwedeng gawin niyang advisor yung tatay niya, no? Ngayon, meron ka bang gustong idagdag?
Wala na.
Wala na. Okay. Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ayan po, napakinggan niyo po yung lahat ng aking mga in-interview, ano, dito po sa aking content na ito. Ano po, ay abangan niyo yung aking mga susunod na kalye survey at maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel. Ano po, more power and God bless you all and thanks more.